Ano na daw siya?
Hindi, binili ko to sa Japan.
Ano yan?
Ah nga.
<laughs> Kumain ka na ba?
Hindi pa. Oy, Sir Jim, sino yan? Sir Jim.
Mikmik.
Si Mikmik yan?
Mikmik, oh.
Si Mikmik yan? Umuwi na si Mikmik?
Pwede na mo tao doon.
Si Mikmik yan!
Wala
Nakauwi na siya from music school. Hindi, may surprise kasi ako kay Mikmik.
<laughs>
Sir Jim, pa-blindfold nga si Mikmik. May surprise ako kay Mikmik eh, oo.
blindfold, asan?
Blindfoldan mo lang si Mikmik. Takpa mo si Mikmik, takpa mo. Yan, takpa mo.
Oh, yan. Yan, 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 yan.
Tinakpa mo na. May surprise kasi ako kay Mikmik. Huwag mo muna ipapakita, baka mabigla siya eh. Hindi, binili ko to sa Japan.
Siya. Ano yan? Ano kaya yung Sir Jim?
Tignan mo. Wait lang.
Aba, hindi ko nga alam. Titingnan nga natin, Sky eh.
Ano yung Mikmik?
Wait lang. Huwag mo muna bubuksan yung ano ni Mikmik, baka mapasigaw yan.
Oh.
Baka sumigaw si Mikmik. Tingnan. Wait, psst, huwag ka mabibigla ha. May uwi ako sa'yo.
<laughs>
Binili ko to sa Japan.
Uy!
Ano yan?
Yan.
Pamangkin niya to eh.
Eh,
Pamangkin?
Baka hindi siya nakakita na. Ay, baka narinig niya.
hello, hindi ko nga.
Oh, pakita mo. Pakita mo. Wow! Sumigaw oh!
Oh.
Sumigaw!
<laughs>
Nashock ka ba? Ay, sumagot! Kita na sila ng pamangkin niya. May pamangkin na siya, ayan oh.
Oo nga.
Buksan natin. Baka sabihin niya, hindi ano eh.
Yes, sir. Oh.
Hawakan mo si Mikmik. Hawakan mo si Mikmik. Surprise pala si Mikmik oh. Oh.
Natutuwa daw si Mikmik.
Natutuwa siya?
Ayun.
Natutuwa siya. Wait lang, na-excite. Huwag ka ma-excite. Wait lang, bubuksan ko.
<laughs>
Bubuksan ko. Wait lang, wait lang. <laughs> Na-excite ba? Na-excite. Wala! Ang ingay mo, mamaya ka na mag-ingay. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Ang ingay mo, mamaya na. Teka nga, binubuksan ko na nga eh. Wala! Wait lang, eto na ako, binubuksan na oh. Teka lang, binibilisan na nga eh.
Ayun na, ayun na, ayun. Hello, may sasabi.
Oh. <laughs> Ang cute! Ang cute!
Yabang mo eh.
Hello, gaganto ko din si Mikmik.
Oh. Ah, paano gaganta? Ay, teka, papatunogin natin.
Ayun na, di ba?
Oh, patunogin mo si Mikmik. Pigay mo yung panga.
Yung pamangkin ka niya?
Tingnan natin yung pamangkin niya kung tutunog.
Ay! Wow, panis. <laughs> Panis. <laughs>
Sabi niya, anak, kapatid daw niya.
Pamangkin nga daw. Oh.
Kinain, kinain.
Ay, baka kainin.
Wala, ba't kainain mo, Mikmik?
<laughs>
Kinain! Sample!
Uy, uy, sa kanya daw yan. Huwag mo daw pa kayo naman. Hindi nga.
Ya, ikaw nga dyan. Ah. Pindutin mo. <laughs> Pop, pop, pop! Okay, pindutin mo si Mikmik.
Ay.
Wala, mama si Mik. Ay, ba't pinakain mo?
<laughs> Kinain.
Ay, kinain. <laughs> Ag, baka masuffocate. Pag-usapin natin silang dalawa. Hello. Kamusta ka?
Okay lang.
Okay ka lang? Okay lang?
Okay lang ako.
Okay lang yan?
Ikaw ba?
Kamusta biyahe mo sa Japan?
Masarap.
Masarap yung biyahe mo sa Japan?
Okay.
Masarap yung pagkain doon?
Yeah.
Masarap?
Masarap.
Masarap nga?
Masarap nga.
Eh, masarap pala eh. Ba't ang liit mo?
Maliit, di kainin mo na lang ako. <laughs>
Kamag-anak sila.
Kumain ka na ba?
Hindi pa.
Ba't di ka ba kumain? Ako kumain ka na ba?
Eh, hindi pa ako kumakain eh.
Ay, tanungin mo ako. Ako ba kumain na ba?
Kumain ka na ba?
Yeah.
Yeah?
Okay.
<laughs> Ang cute oh.